Magandang hapon, Pilipinas. Balitang Sapol na tayo. Pag-usapan natin ang mga maiinit na balita sa politika, sa mga politiko at iba pang ganap sa ating bansa. Araw na ho ngayon ng Huwebes, November 3, 2022. Tapos na po ang long weekend, tapos na po ang holidays. Balik eskwela na, balik trabaho na naman. Narito na po ang ating mga Sapol Balita headlines. Libo-libong halaga ng kontrabando nasabat sa loob ng New Bilibid Prison. Mayor Vico Sotto nagbitiw na sa Aksyon Demokratiko at apat na rehiyon sa bansa isinailalim sa state of calamity matapos ang bagyong Paeng. Sa detalye ng ating mga balita ngayong hapon, libo-libong halaga ng kontrabando ang isinuko at nasabat ng mga otoridad sa loob ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Kabilang dito ang mga illegal na droga, sigarilyo, armas, cellphone, laptop, gayon din ang mahigit 7,000 piraso ng alak. Ayon sa ulat ni Bucor Officer in Charge Gregorio Catapang Jr., napag-alaman na ang mga alak na ipupuslit ng mga inmates sa maximum security compound at ibinebenta sa halagang 1,000 piso kada piraso. Habang ang mga nakumpiskang laptop ginagamit naman sa loob ng mga kulungan para sa mga pasugalan. Bukod dito, nakatakda namang isailalim ng mga otoridad sa forensic examinations ang mga nasabat na cellphone para matukoy kung kabilang ba ang mga ito sa ginamit ng itinuturong middleman sa Percy Lapid murder case. Sa iba pang balita, nag-resign na po si Pasig City Mayor Vico Sotto sa kanyang partido bilang Vice President at miyembro ng Aksyon Demokratiko. Sa kanyang Twitter account, pinost ng alkalde ang kanyang isinumiteng resignation letter nitong katapusan pa ng Hunyo. Pagkakaibaan niya ng layuning politikal ang naging dahilan ng kanyang pagkalas sa partido. Gayunpaman, nirerespeto pa rin anya ni Sotto ang mga naging desisyon ng grupo. Samantala, bukod sa bukod na pahayag, sinabi naman ni Aksyon Demokratiko Chairperson Ernesto Ramel na mananatiling bukas ang kanilang pintuan sakaling magbago ang isip ni Sotto at muling bumalik sa kanilang partido. Sa iba pang balita ngayong hapon, nais ni Senator Jinggoy Estrada na isulong ang pagbuo ng sentralisadong sistema para sa mga yumao o sumakabilang buhay.
Yan ay para matugunan ang talamak na panloloko sa mga death claims at iba pang insurance benefits. Ayon kay Estrada, maghahain siya ng panukalang batas na magtatatag ng Philippine Death Check o PDC Register, isang centralized electronic database na naglalaman ng mortality data na nakarehistro mismo sa local civil registrar. Pangangasiwaan aniya ng Philippine Statistics Authority na inaasahang makatutukoy sa pagnanakaw ng identity ng mga yumao na. Binigyang diin din ng senador ang kaso ng multi-billion bogus ng Philippine Insurance Corporation o PhilHealth na ginawa na sa isang dialysis center na nailantad bago ang pandemya. Paliwanag ng senador, ang mga pondong iyon inilaan ng pamahalaan para sa mga mahihirap at nangangailangan ng tulong medikal, ngunit napupunta lamang sa kamay ng mga may-ari ng pribadong dialysis center. Sa iba pang balita ngayong hapon, kaugnay naman po sa ginaganap na investigasyon tungkol sa Percy Lapid murder case, kasalukuyan na pong hawak ng National Bureau of Investigation ang isa pa sa itinuturing na person of interest sa kaso ng pagpaslang sa batikang mamamahayag na si Percy Mabasa. Batay sa ulat, mula pa sa Puerto Princesa, Palawan ang naturang individual. Ayon kay PNP Aviation Security Group NCR Police Colonel Cesar Gerente, hindi nag-abiso sa mga otoridad ang airport security kaya't naalarma umano ang pamunuan ng paliparan sa biglaang pagsulpot ng mga armadong kalalakihan ng NBI sa loob ng NAIA Complex. Dahil dito, humingi naman ng paumanhin ng NBI agents na nakatalaga sa Manila International Airport. Ang lalaki na itinuturing bilang person of interest sa kaso ni Lapid ay nasa pagitang edad ng 35 hanggang 50 years old. Nakasuot naman ito ng helmet at bulletproof vest nang dumating sa NAIA Terminal 3 at agad isinakay sa NBI coaster. Samantala, natukoy na umano ng pulisya ang mastermind sa pagpaslang kay Percy Lapid. Batay sa kumpirmasyon ng kapatid na si Roy Mabasa, maganda ang naging takbo ng investigasyon ng Department of Justice at ng NBI. Kasama niya sa isinagawang case conference kahapon ng mga otoridad at dito tinukoy ang sinasabing utak sa naturang pagpaslang. Tumangging magbigay ng detalye ang kapatid ni Mabasa kaugnay sa pagkakakilanlan ng mga natukoy na mastermind. Saad din niya, malaking tulong sa development ng kaso ang re-autopsy na ginawa ni pathologist Dr. Raquel Fortun sa labi ng namatay na sinasabing middleman na si Jude Villamor. Posible naman aniyang ihain ang kasong murder laban sa mga sospek bukas po o sa darating na Lunes. Para po sa ating pinakahuling balita ngayong hapon, Dahil sa dami ng bagyo nga naglabas-pasok po sa ating bansa, eh palaki ng palaki ang pinsalang iniiwan nito sa iba't ibang lugar. Iginiit ni dating NDRRMC Chief at Arise PH Co-Chairman Alexander Pama ang pagpapaigting ng weather advisory kung saan dapat anyang isama ang epekto ng bagyo sa mga lugar na daraanan nito. Ayon kay Pama, marahil may mga warning messages ang pinakakalat ng NDRRMC. Kulang naman umano ito sa paliwanag kung ano ang magiging dulot na peligro ng bagyo. Dapat din anyang isaalang-alang ng pamahalaan ang paglalagay ng buong detalye kaakibat ng mga warning signal na binibigay ng ahensya. Yan ay para mas malinawan aniya ang publiko tungkol sa sakuna na maaaring dulot ng bagyo.
Ang importante rin pala doon sa ating warning system, ano, yung hindi lang yung kung ano yung mga sa warning system na sinasabi natin red rainfall, yellow rainfall. Ang importante na maipaliwanag sa ating taong bayan ano yung magiging epekto niyan sa inyo. Kasi may sinasabi pag yellow warning, ganito karaming ulan yung babagsak. Eh, iba yung magiging epekto niyan sa isang lugar na nasa bulubundukin o iba rin ang epekto niyan sa isang lugar na patag na diretso kaagad sa ilog o papuntang dagat. So, yung kasama yan dun sa warning system na dapat na ipasok natin, yung impact, no? Yung impact ng bagay na yan.
Impact. Samantala, hinikayat naman ng dating opisyal na seryosohin ng publiko ang mga panawagan lalo pa na nakararanas ang buong mundo ng climate crisis. Huwag na rin anyang magpatumpik-tumpik pa at sumunod sa mga mandatong ipinatutupad ng pamahalaan, lalo na sa mga abiso ng bagyo at lindol.
Dapat tanggapin na ng ating mga kababayan na iba na yung panahon, iba na yung dinudulot nitong climate change na to. At yun yung ako personal na pinagsusumamo ko sa ating mga kababayan. Eh, makinig na tayo, seryosohin na natin ito. Kasi, kung yun na nga, kung ang ating mga kababayan hindi nakikinig at hindi susunod doon sa mga payo ng ating pamahalaan, ng ating mga local government, kaya nga lumabas na yung gawain ngayon na forced evacuation eh. Kasi minsan kailangan pilitin pa sila para umalis. So ibig sabihin, ang lahat, itong tinatawag na eh, lahat tayo may responsibilidad.
Totoo. Samantala, kaugnay naman ng pinsalang dulot ng Bagyong Paeng, isinailalim na po sa ilalim ng state of calamity sa loob ng 6 na buwan ang mga rehiyon ng Calabarzon, Bicol, Western Visayas at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Dahil yan sa pinsalang dulot ng Bagyong Paeng. Batay sa inilabas sa Proclamation No. 84 ng Malacanang, inatasan ang lahat ng kinauukulang departamento at ahensya ng gobyerno na ipagpatuloy ang puspusang rescue, relief at rehabilitation efforts sa mga naturang lugar. Bukod dito, ang deklarasyon magbibigay daan din sa pamahalaan na epektibong kontrolin ang presyo ng mga pangunahing bilihin.
At para rin magbigay ng kaukulang pondo sa rescue at rehabilitation efforts. Sa kasalukuyan, aabot na sa 1.4 milyong mga mamamayan ang naitalang apektado ng Bagyong Paeng. Ito na po muna ang mga balitang aming nakalap sa buong magdamag. Subaybayan niyo po muling aming programa sa kaparehong oras bukas, alas 3 po ng hapon. Ako po si Carol D para sa Balitang Sapol.